seven o'clock na guys. Hello guys! Welcome to my channel. <laughs> So ngayon guys is seven o'clock in the morning. So umpisahan ko na ngayon guys yung paglalagay ng Christmas tree. Ayan. Kinuha ito kahapon dun sa itaas ng asawa ko. So ilalagay ko na lang siya either here or there. After kunting linis din ng bahay kasi medyo mad- madumi na. So tara guys, samahan niyo ko maglagay. Hi guys, dito natin ilagay yung Christmas tree. Lipat natin to siya guys doon. Ayan. Ala, nahulog. Eh, buti na lang hindi <laughs> nabasag. Ayan. Lipat natin siya dito. At saka, umpisahan na natin guys yung Christmas tree. Ayan guys. Ayan. Ano guys, oh. Lagyan natin siya dito guys. Yan, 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 yan. Guys.
Guys, naglagay na ako ng Christmas balls. Mm-hmm. I wanna wish you. Guys. Maaga, maaga akong naglagay guys kasi sa Pilipinas, pag September one, starting na yan ng mga Christmas songs, mga, mga decorations. Dito sa Cyprus, mga December pa lang sila naglalagay. So ako dahil Pilipino naman <laughs> ako guys, hindi naman ako taga dito. Kahit na yung asawa ko, hindi siya, hindi siya din Pilipino, pero nakita niya nang nagbakasyon kami sa Pinas, uh, nung, nung September, nakaabot kami ng September, nakita niya yung kapatid ko na naglalagay na ng Christmas tree. So sabi ko, ganyan dito sa Pilipinas, pagdating ng September, naglalagay na ng mga Christmas tree, yung iba, at saka may mga Christmas songs na. So ngayon guys, dahil Pilipino <laughs> ako, so uh, September pa lang, naglalagay na talaga ako ng Christmas tree. Dati yung sa amo ko, nung nasa amo pa ako, naglalagay yung, yung amo ko lagi December sixteen. Naka-stay ako sa kanya ng two years. So laging December sixteen talaga yan, naglalagay ng Christmas tree at saka mga Christmas decorations. So ngayon guys, dahil sarili ko ng bahay ito at saka wala namang magdi-decor dito, wala namang mga taga dito, ako lang naman dito. So naglalagay ako ng Christmas tree September pa lang. So ayan guys. Diba guys? Mm-hmm. I wanna wish you a Merry Christmas. Tapos na siya guys. <laughs> Yan, decoration ko. Yan. Yan. Last part na siya guys. Ito, star. Lagay namin dito mag-asawa mamaya pag-uwi ng pag-uwi ng asawa ko mamaya guys. <clears throat> Ilalagay namin yung stars. Saka hindi pa siya tapos dahil to, lalagyan ko pa ng cover na red color. Char. Ayan. And the last part is magmamap na ako guys. Tapos na. Ayan.
Thank you guys for watching. Please subscribe to our channel. Char. <laughs> Please subscribe guys. Thank you. Have a nice day. Merry Christmas advance.
Mm. Ooh. Hello.
Hello.
Wait, wait, wait. Okay. It's okay. Just uh, mm. I love you.
I love you.
Have the